Good morning! This morning, nagpunta kami dito sa SSS branch malapit sa SM Manila. Bali, sinamahan ko yung husband ko na mag-update ng password niya dahil nag-expire na siya and mag-open na rin ng account niya. Isa kasi sa requirements ng SSS na magkaroon ka ng personal bank account sa Union Bank para sa loan mo kung maglo-loan ka sa SSS. Pwede ka na palang mag-apply ng loan online basta kailangan lang na updated yung mga information mo sa SSS portal at kailangan din na kumpleto ka din sa mga bank account, nakaregister din sa online. 2 to 3 weeks pa ang hihintayin namin para ma-update yung SSS account niya since kakakuha lang niya ngayon ng ATM at kaka-update lang niya yan sa SSS portal.